Mandaue City Clock Tower nga natukod hinapos nga bahin sa tuig 2023, nakitaan na og pagkagusbat ang pipila ka kahoy nga parte. Matod sa City Hall, temporaryo pa kini nga structure, duna pay itukod nga permanente ug mas lig-on. Ang report ni Nico Sereno.
December 31, 2023, agi og pagsugat sa tuig 2024, nagpahigayon ang Mandaue LGU og New Year Countdown. Didto gihimo sa Heritage Plaza tungod sa bag-ong natukod ni adto higayuna nga clock tower. Atol kini sa formal nga pag-inugurar sa maong istruktura nga giilang bag-ong landmark sa syudad. Kapin sa usa ka tuig human sa unveiling, kini na ang itsura karon sa clock tower. Nagfunction pa hinuon ang duha ka mga dagkong relo nga nagtalikdanay. Apan may parte sa istruktura sama sa kahoy nga nagusbat og nangalangkat nagsugod. Maaninaw kini sa mga nanglabay sa dapit. Gipasabot sa Mandaue City Administrator, ang natukod dili gyud ang permanente nga clock tower kay niadtong higayuna nagprocurement pa sa mga materyales.
Going to 2024 nga New Year, nanay project concept, project design, pero wala pa'y gibutang nga clock tower gyud nga tinuod kay ang gibutang na to diha ang kato pa ng mock-up. So plywood ra na, marine boards and except ang clock. Oh. Ang kanang mga gipang butang diha nga dili na siya katong concrete panels.
Apan nakapangutana ang Vice Mayor nganong nagbutang pa man og prototype nga clock structure, wala na lang ilahos sa permanente.
Mutuig na, wa gyud sila mo tingog ana. Karon na nga nangapakpak na, nakita na nato nga uy, usa ra man diay ni, so mock up ra diay. Well, wa tay mahimo, ato lang dawaton, kusog kita tang mahibaw. Pero once nga mangutana ta, di matatubag og
Pasabot sa City Engineering Office, gitukod ang temporaryo nga istruktura para sa selebrasyon ni adto atol sa New Year Countdown. Karon, mamahimo ng kasugdan ang pagtrabaho sa permanente nga istruktura.
For the response lang na sa request ba para ang katong programa makuan lang, mapahigayon. Plywood ra man gyud na, dili na mao gyud ang iyang specs ba. Naa gyud na sa component nga sakto gyud, which is ang katong mga steel.
Ang iilis na to, attorney, mas kuan na gyud na siya nga material.
Yes, Kana bisan pag pila ka tuig siguro kani parehas ra na ana.
Mas kalidad.
More basically as sturdy as a building kay tower man siya. Oh.
So pag mga this year na.
Ang among gi-hope is before fiesta mahuman. Oh. Kay para inig fiesta naa na gyud siya nagkuan. Dali naman lang na kay kanang installation ra man siya.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.